Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Miyerkules, October nine, twenty twenty-four. Para sa mga taong Aries, mayayanig at mangangamba ka, pero sa huli, iisa lang ang mangyayari. Matatagpuan pa ring hawak-hawak ang bandila ng iyong tagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, eighteen, twenty-nine, thirty, thirty-five, forty-one at forty-three. Para sa mga taong Taurus, siswertehin ka ngayon. Kusang lalapit sa iyo ang magagandang kapalaran. Ito ay mangyayari dahil ito ang premyo mo mula sa langit. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, two, sixteen, twenty-four, twenty-eight, thirty-five at forty-one. Para sa mga taong Gemini, magdahan-dahan ka dahil ang biglaang pagkakamali ay lalagay sa iyong harapan. Sa iyong pagiging marahan, makikita mo ang mga pwedeng makakasira ng iyong diskarte. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, one, seventeen, twenty-seven, thirty-three, thirty-nine at forty-one. Para sa mataong Cancer, huwag mong pilitin na tapusin ang iyong mga problema. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, ten, fourteen, twenty-one, twenty-five at thirty-four. Para sa mataong Leo, sasakit ang ulo mo kung hindi ka makakaiwas sa mga taong napakahirap unawain. Hindi inuunawa ang ayaw magpaunawa. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran sa araw na ito. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, seventeen, twenty-one, twenty-eight, thirty, thirty-six at forty-two. Para sa mataong Virgo, kumukupas ang lahat sa mundo. Isang katotohanan iyong masasaksihan ngayon na ang mga sikat at mayayabang ay mawawalan ng ningning. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eighteen, twenty-three, twenty-five, thirty-four at forty. Para sa mataong Libra, totoo ba ang karma? Ngayon, hindi ka na mag-aalinlangan pa kung ito ay totoo o hindi. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, two, nineteen, twenty-four, twenty-seven, forty-five at forty-six.
Para sa mga taong Scorpio, minsan nakakatuwa rin ang buhay sa mundo. Kung sino ang hindi naghirap, siya ang kumakain ng masarap. Habang ang naghirap ay patuloy na naghihirap. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, sixteen, twenty, twenty-four, thirty-eight at forty-five. Para sa mga taong Sagittarius, walang magagawa ang pilit na humihila sa iyo pababa. Dahil habang hinihila ka, natutulad ka sa saranggola na lalong tumataas habang hinihila ng hinihila pababa. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, seventeen, twenty-one, twenty-five, thirty-nine, thirty-five, forty-four. Para sa mga taong Capricorn, hindi lang kapalaran mo ang iyong hawak dahil ang kapalaran ng mga nakapaligid sa iyo ay ganoon din, kaya't hindi ka dapat mabigo. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, eighteen, twenty-two, twenty-six, thirty-five, thirty-eight at forty-six. Para sa mga taong Aquarius, huwag kang lumaban. Tularan mo ang tupa na maamo at walang angal. Tulad ng tupa, higit sa lahat ng mga hayop, ikaw ay mamahalin higit kanino man ng langit. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, twelve, seventeen, twenty, twenty-five, twenty-six at thirty-six. Para sa mga taong Pisces, hilahin ka ng iyong mga paa at dadalhin sa harap ng iyong mga swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, fourteen, nineteen, twenty-five, thirty-eight, forty-one at forty-four.